Mapagpalang hapon na naman sa inyo, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Makain muna kami bago lumaot. Ito ang aming ulam. Huli sa lambat, matambaka. Yan namang nasa kalderong may ulam. Yan ang aming baon sa laot. Ayan, nagpapakabusog si Kadibis Rico, panlaban mamaya sa ilalim ng dagat. At na ito yung aming baon sa laot. Aming kakainin sa ating gabihan. Ayan aming water boy, si Roy. Abang-abang lang mamaya sa aming pagdive, mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag munang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell button. At pagkakain, maalis na rin kami. Panibagong gabi, panibagong dive. Aba, medyo madilaw ang aking camera, mga kapaders. Hanap tayong isda. Na ito, lapu-lapu agad. Una nagpakita sa atin. Buena mano, first class na isda. Kwartang linaw ka. May nakibit ako sa settings ng camera ko. Medyo madilaw ang ating kuha ng video, mga kapaders. Pasensya na, mga kapaders, kung medyo nagbago ang kuha ng camera ko ngayon. Hindi ko akala na meron ako napindot sa settings. Pag-uwi ko lang babaguhin sa bahay. Ibabalik ko yung dating kuha ng video nating nakaraan. Pero okay pa man, kita pa man ang pinakang quality ng isda, ang kulay. Buhay na buhay pa man, mga kapaders. Kaya lang ang problema, medyo madilaw-dilaw ang kuha natin ng video ngayon. Salamat ulit na naman, Lord, sa magandang biyaya ngayong gabi. Hanap tayo ulit na naman ng mahuling isda dyan sa unahan. Konting tiyaga-tiyaga lang. Na ito, mga kapaders. Inay, pugita. Tibugok, mandalanggap kung tawag sa amin. Ano yun? Parang may naog, mga kapaders. Malakas ang lindol. Ay, inay. Parang may hinulog na bomba dito sa ilalim ng dagat. Grabe ang lakas ng lindol, mga kapaders. Ilang pounds kaya ang lakas ng lindol na yun? Nakakatakot, parang may dumaan na eroplano sa ibabaw ng dagat. Ito nga pala yung masarap na adobo sa gata, mga kapaders. Mandalanggap ik, may kasamang bituka, masarap itong maigi. Kaya lang allergy ako na ito. Pinapantalan ako na ito ng malalaki. Hanap tayo ulit na naman ng isdang mapana. Magtsatsaga-tsaga na naman tayo dito. Na ito, kanuping. Ayos, magandang panain. Wala sa butas. Huli ka dyan. Pangbigas ka na naman, pandaradagdag. Uy, malaki na rin ito, mga kapaders, kanuping na ito. Good size na. Estimate ko mga 200 grams. So, sobra pa ang timbang na ito. Mayroon kayong estimate ng sobra, baka mayroon tumawad, hindi mayroon pang matitira. Itong bahura ang aming pinagpapanan, bagong tuklas ko ito, mga kapaders. Nagtesting lang ako sa ibang bahura kung may isda man. Na ito, gadol. Yung balatang natunaw, mga kapaders, yan. Hanap lang tayo ng iba. Naroon, isdang may balbas, manitis or timbungan.
Huli ka dyan. Ito, ganito kalaki mga kapaders, pang ulam. Masarap pa itong pinirito tapos gigisahin, may kasamang itlog, ay sarap na ito. Balik lakas. Pagkaluto, ihigop ng sabaw, tanggal ang problema, pati ang pagod. Hanap tayo ulit na naman. Pakita lang kayo sa akin at papanain ko lang kayo. Diyan sa unahan, naroon may nakasuot. Uy, kanuping mga kapaders. Gitik, sentido ang tama. Hindi na naman nakakibo. Yung isang klaseng kanuping ito, yung kulay pula mga kapaders. Ito yung isdang lagi nagugulpi ng mga parakitang or parakawil, yung parakitang sa gabi. Na ito, nukos. Ito, pambinta naman. Ay, dalawa mga kapaders. Itong isa medyo maamo, itong uunahin ko. Malayas na rin ito. Medyo mailap na rin itong nukos na ito. Naakit ng isang kasamahan. Wala na pati yung kasamahan ito, lumayas na. Di bali, nahuli natin ang kasamahan ng nukos. Hanap tayo pa. Naroon, kanuping na naman, nakasuot sa binagong. Papasiguruhin ko pagpana. Huli ka dyan. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. Kahit sa bagong tuklas na bahura, may isda pa rin dito kahit para paano mapanain pa rin. Makakadalhin siya na kayo pambigas bukas na umaga. Kahit 3 kilong bigas, kahit dalawa, ayos na yun, masaya na kami. Naroon, may pugitan na gagapang-gapang mga kapaders, manalang gabi uli. Ay, masuot na sa butas. Pangalawang pa natin, tibugok. Itong masarap na pulutan ng mga parainom. Ayun na, masuot sa butas. Huli ka dyan. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng tibok, 100 mga kapaders. Ayan, tatlo sila sa pana ko, tuhog-tuhog na sila. Isang nukos, isang isda, isang manalang gabi. Ayos na naman ito, mga seafoods. Yan, sarap nito mga kapaders. Sa mga gustong makakain ng ganitong mga first class naming nahuli, sariwan-sariwa, punta kayo sa amin dito sa Quezon. Mura lang dito sa amin ang mga bilihin na bagay pang ulam tulad nitong nukos, 160, isda, 130, tibugok, 100 lang yan ang presyo sa amin. Maghahanap tayo uli na naman. Pakita lang kayo, naroon, timbungan, lumayas mga kapaders, hindi ko agad napansin. Hamal yan ay huminto rin sa unahan. Huli ka sa akin ngayon, papalagatan kita ng pana sa sentido. Ayan, nakaharap sa atin mga kapaders, matago ka pa dyan ha. Huli ka ngayon sa akin, pasiguro. Huli ka dyan. Oy, tinamaan pa ng tayong sa pisngi. Ayun, natanggal din pagpisig-pisig. Yun, sigil na basta ang dugo mga kapaders. Woohoo, ayos to. Salamat na naman Lord. Malaking biyaya ito, timbungan, isdang may bigote ay hindi palang balbas. Sana may makasamahan pa ito para mahuli pa natin. Maghahanap na naman tayo ng kasama ng ating isdang napana na ito man, taligbago, malapad. Nag-iisa na naman ito. Sigurado, balo na naman yata ito. Baka bigo lang sa pag-ibig kaya. Ganito palang isda pala sa amin, ganitong taligbago. Dito sa amin sa Quezon, mabenta ito mga kapaders. Masarap itong sinabaw. Oh, naroon, ano yun?
Ahas dagat mga kapaders, ambiran, malaking maigi. Naghahanap ng makakain, nakakatakot. Naglayo tayo sa ambiran, baka tayo matuklaw na yun, nakakatakot yun, makamandag mga kapaders. Dito naman sa butas, parang mayroon nakasuot na isda, kaya lang parang nawala. Dito sa kabilang butas, atin sisilipin dito sa kabila, baka naglampas. Wala dito mga kapaders, ay naroon, nakatalikod. Uy, baka ito duplasan, huwag sanang duplasan, panain ko na lang ito. Aking rarambangin mga kapaders. Huli ka ngayon, huwag lang makabunot. Ayos na ito, pandaradagdag, huwag ka nang parapulyang, pahuli ka na sa akin. At nag-iisa ka na lang sa butas, makakalpas ka pa. Salamat na marami naman dito sa bahura, may isda pa rin. Maghahanap na naman tayo. Kaunting tiyaga-tiyaga lang para bukas ng umaga may kaunting dilensya tayo. Na ito man, isang kanuping, isang taligbago. Itong unahin kong kanuping, baka lumayas. Pasiguro na naman. Lagata ka dyan. Naroon yung taligbago, maamo talaga, hindi lumayas. Palibasa, didilim, wala pang buwan. Ayan, kakasok ang pana mga kapaders. Papanain ko na ito, baka tumakas pa, makawala pa ito. Ayan na. Lagata kayo parehas sa pana ko. Yan nga pala mga kapaders, magkasama sa presyo yan. 130 dito ang kilo sa amin. Dito sa amin sa isla, meron ka lang 200 pesos. Masarap na ulam na maiulam ninyo. First class na isda pa, fresh na fresh pa, sariwan sariwa mga kapaders, kahuli lang sa gabi. Hanap tayo ulit na naman. Nahan kaya makasamahan na yun. Pakita lang kayo dito sa butas para may nakasuot na naman. Kanuping malaki mga kapaders. Huli ka dyan. Eh, namumursa. Ay, nakabunot pa. Ating ulitin. Yun, huminto rin mga kapaders. Di ka na makakatakas. Ayun, masama ang tama mga kapaders. Tinamaan sa may malapit sa udugan sa may parteng buntutan. Buti at napakaganda ang tama sa may buntutan, naudog. Kaya hindi nakaliw ng langoy itong malaking kanuping. Ating nahuli pa rin. Ay sa pandaradagdag, salamat Lord na marami na naman. Walang sawang pasalamat. Hanap tayo uli. Baka mayroon pang kasamahan. Naroon uli sa butas mga kapaders, ating sisilipin na naman. Uy, samaral, malapad. Dinuplasan, wala na pati. Uy, na ito, may sungot. Ano daw kaya ito? Uy, banagan mga kapaders. <laughs> Huli ka ngayon sa amin. Ayan, si Kadivers Ingo, naglapit sa akin mga kapaders, si Amada Kot. Bilisan mo, aroy, nakatakas, naroon sa unahan. Huli ka na ngayon kay Kadivers Ingo. Yan, pantres na mga kapaders, para sa linggo na naman. Ayos ang ipon-ipunin, baka, ay, natanggal ang pananggalamay iyan. Sayang, dagdag timbang sana yon. Good size, mga 200 grams yan mga kapaders, estimate ko lang yan. Another 800 pag may turista, pag may bibili sa amin. Hanap tayo ulit ng isda. Diyan sa butas, naroon may nakasuot, barungis or lapu-lapu.
Huli ka ngayon sa akin. Ayan, baka ito mga 200 grams. Pag ito kalaki, kasama ito ng bitilya, 130 lang mga kapaders. Pero pag ito lumaki, lapu-lapu ito. 150 ang kilo. Hanap pa tayo uli. Sana meron pa. Oh, ano yung dumaan na yun? Aba, ay malaking lagyo or pating. Ikaw ang masarap kunutin. Nara mga kapaders, papalayo na sa akin. Kakagit na yung lagyo na yun, biglang dumaan na sa harapan ko ay. Na ito, kauser or liglig, lapu-lapu rin mga kapaders. Papanain ko na ito. Baka makatakas pa. Ayos itong pandaradagdag. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 9:37, medyo maaga pa. Mga alauna pa ang sikat ng buwan, medyo matagal pa ang dilim. Mahaba pa ang ating languyin. Baka may kasama ito sa unahan lang, ating hahanapin. Maghahanap tayo uli. Hahanapin natin ng kasamahan na yun, baka nandiyan lang sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang. Uy, na ito, taligbago, malapad, pasiguro. Huli ka ngayon. Ayos na ito, salamat na marami. Kahit medyo makulapo ang bahurang ito, pero ang isda naman, magandang klase ang nagpapasumpong sa atin mga kapaders. Happy birthday nga pala sa buwan ng July. Ingat po kayo lagi dyan. God bless. Hanap tayong isda. Oh, hoy, na ito, napasigaw pati man ako. Akala ko magandang isda na. Balata lang ito mga kapaders. Ayan, matang itik kung tawag sa amin. Malaki sana ito. Sayang, dito sa amin walang bumibili ng hilaw. Yun, lulutuin, lalagain. Pag natuyo, bibinta. Kukuhain ko na rito mga kapaders, tatanggalan ko na ang laway na kulay puti. Ayan, nadikit iyan sa guwantes or gloves. Oh, sana all naka-English, tinagalog pa. Maghahanap na naman tayo ng isdang mahuhuli natin. Nandito sa butas. Ay, na ito pala. Akala ko isda yun sa butas. Ta ito, taligbago. Malapad ito mga kapaders, malaki. Para na ito sa maral kalapad. Oh, nagtimo pang pana ko yun, natanggal din. Iba talaga pag ang karga galing sa online, persado mga kapaders, yung parang huslaang, binigla ang guma niya. Pero baw kalakas naman ang pwersa. Kahit gano'ng kalaki ang isda, kayang hulihin. Maghahanap na naman tayo dito sa butas. Na ito, paru-paro galing sa butas. Naroon, solid or uwan-uwan kung tawag sa amin. Solid na kulay pula. Wala yata itong kasama dito sa bahura, nag-iisa lang yata ito. Pero pag sa araw ito, sige lang, uy, pangon ito minsan mga kapaders. Masarap nga pala dito luto, pinirito laang. Mayroong sausawan na ketchup, ay sarap ito. Maghahanap tayo uli, baka meron pa. Dito sa butas, eh wala. Nandito. Ohoy! Nakakatawa, nakakataba ng puso. Tanggal ang problema, lapu-lapu mga kapaders. Pasiguro laang, utot muna ako, wag kang kikibo. Huli ka dyan. Huhu. Tanggal ang problema pag ganito, may pambigas na naman tayo, pandagdag. Lapu-lapu mga kapaders, sibungin. Laki na ito, kwartang linaw na ito bukas na umaga pag naibinta. Andito nga pala mga kapaders, sa butas yung pana ko. Meron ko pinanang malaking surahan, hindi ko na nabidyohan kaya. Malalim kaya ang butas, hirap isuot ang camera, pati ako sumuot, maliit kaya ang butas. Na ito, minata ko yung malaking surahan mga kapaders para ating mahuli. Yoy, laki na ito.
Uy, itong masarap pang ihaw, sigurado ko yata bukas na naman. Parang mataba ganito kalaking surahan. Sa bagay, bihira magpait ang ganito kalaking surahan, lagi man itong mataba. Ito lagi ang hinahanap ng turista sa amin dito sa isla. Masarap na itong inihaw pag ito kalaking surahan. Hanap na naman tayong mapa ng isda. Naroon, kanuping. Nasa pinakang ilalim ng butas, awan kung abot ng pana. Testing. Abot man palan. Nagitik pa natin, malaking kanuping. Maigi na rin itong pandaradagdag. Hanap tayo uli. Na ito pa, kanuping na naman, mga kapaders. Yoy, magandang panain. Gitik, sentido ang tama. Pinasiguro ko, mga kapaders, para hindi makapunit. At pag nakakapunit, nare-reject, mga kapaders. Nagkakaroon ng damage ng isda, sabi ng buyer. Pero ayos lang sa aming mga parapana. Pag yung damage, pang ulam, masarap ang aming ulam. Hanap na naman tayong isda. Baka meron pa. Na ito, lapu-lapu uli na naman, kauser. Ayos itong pandaradagdag. Huli ka dyan. Sa may palikpikan ko pinatamaan, mga kapaders, sinangkay na ng mga isda sa lahat. Oras uli ngayon, mga kapaders, alas 10:59. Maalas 11 na rin ang oras ngayon, mahating gabi na rin, mga kapaders. Sana meron pa. Hanap tayo uli, baka meron pa ngang kasamahan, ating hanapin lang dyan sa unahan. Na andito, ay, laki! Woohoo! Tanggal na naman uli ang problema. Laki sibungin, mga kapaders. Oversize, kwartang linaw ito. Papasiguruhin ko ito, mga kapaders, para hindi makatakas, para hindi din ma-reject. Pag ito nag-1 kilo, sigurado ang pambigas, 2 kilo ang katumbas. Gitik. Woohoo! Salamat, Lord. Malaking biyaya ito para sa amin. Ari mo ang bigas sa aming mabibili bukas pag ito klaseng isda aming nahuli. Tatanggalin ko ito sa pana at maghahanap ako, baka mayroon pa itong kasamahan lang dito sa bahura. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan yung lapu-lapu. Na ito, taligbago. Ayos na itong pandaradagdag. Dinuplasan. Ay, hamal yan. Buti hindi dinuplas yung lapu-lapu pana ko kanina. Ulitin ko. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Ayan, mga kapaders, maahon muna kami at makain. Maisang dive pa tayo para makadagdag tayo ng pambigas bukas na umaga. Naroon na sa ibabaw ang kasamahan ko, iniwanan ako. Na ito na nga pala, mga kapaders, ayan, mga lapu-lapu, malaking kanuping. Kulang isang styrofoam na aming nahuli sa isang dive laang. Makain lang kami, mga kapaders, at mamaya pagkakain, madive na rin kami pagkahindag laang. Diyan lang kami sa unahan malipat sa kabilang bahura, matawid lang kami ng buhangin. Mangrarambang na lang ako ng mga bahura dyan. Pag sabit ang angkla, bato yan. Pag hindi, buhangin. Ayan, mga kapaders, makain na kami. Abang-abang lang mamaya sa aming pag-dive. Salamat sa inyong panonood.